Thank you sa so pagdalawing. Guys, man nyo na ito guys. Papanam nga. Ngayon ko lang isuot to. <laughs> Parang ang pupunta ng beach nga. <laughs> Makikimiting lang and then sale na natin ng 500. So, <laughs> o baka may mag-mind dyan guys. 500 daw yung suot niya. Pwedeng i-build. <laughs> Kasama yung person. Ingat <laughs> kayo nak ng ilang. Happy birthday Happy birthday to you. Thank you. Hindi oh. ko nang tangka may Baka naman may, may, pakwan, may pabulsa dyan. Tundo ko ako na <laughs> mo pa, birthday. Ape yan. <laughs> Padalaktag ah. Um, Walang pabulsa, Beng? Gulong na ka. Ha? Kahit yung nakatapaya man lang dyan. Beng? awal